Isa na naman pong magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo kahit medyo po may kaguluhan sa ibang panig ng daigdig. Kapag tayo po ay kay Kristo, magiging panatag lang po ang ating mga damdamin at ang ating mga isipan. At sa oras nga pong ito, ako po'y patuloy na nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil dinala na naman po niya ako dito sa kanyang salita. At ito po'y napakamahalaga na mensahe ng Panginoon sa ating mga buhay sa oras na ito. Kaya mga kaibigan, kung kayo po ay may oras at kung kayo po ay may Biblia, kung kayo po ay nasa inyong mga tahanan o kung saan man po kayo naroon at bitbit nyo ang inyong mga Bible, inaanyayahan ko po kayo, samahan niyo po ako na magbasa ng salita ng Diyos dito po sa aklat po ng huling aklat ng Biblia, dito po sa Last Revelation o dito po sa Pahayag. Dito po ako dinala ng ating Diyos, kaya ito po ang aking babasahin sa inyo mga kaibigan. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng Pahayag chapter 22 verse 12. Sabi po dito ng Panginoon, "Makinig kayo, wika ni Jesus, darating na ako, dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa." Ang Diyos po ang nagsasalita dito, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Salamat sa Diyos sa kanyang salita at sa napakahalaga na mensahe niya sa buhay nating lahat sa oras na ito. Pagpalain ng Diyos ang kanyang salita na ito ay tumimo sa ating mga puso at maunawaan natin ito at tulungan nawa tayo ng Banal na Espiritu Santo na maunawaan natin ang salita ng Diyos, ang kanyang mensahe na ipinagkaloob sa atin na mga nakikinig sa mga oras na ito. Sabi ng Panginoon dito, ulitin ko, "Makinig kayo, wika ni Jesus, darating na ako, dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa." Mga kaibigan, mga kababayan ko, mga kapatid ko kay Kristo, ang mensaheng ito ay para sa mga anak ng Diyos.
Tanging ang Diyos po lamang ang nakakaalam at nakakita ng ating buhay mula nung tayo po ay nagsuko ng buhay sa Panginoon. Mula doon sa oras na ating tinanggap ang Panginoong Hesus bilang ating Diyos, ating Panginoon at ating tagapagligtas, ay doon po nagsimula ang uri ng pamumuhay natin bilang mga anak ng Diyos. Ang tanong natin sa ating mga sarili, kamusta kaya ang ating ginawa mula doon sa simula na nakilala natin ang Panginoon at tinanggap natin sa ating mga buhay bilang ating tagapagligtas? Kamusta ang laman ng ating puso? Kamusta ang laman ng ating isipan ng mga panahon na yon? Kamusta ang bawat uri ng salita na lumalabas sa ating mga labi? Kamusta ang uri ng ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Wala pong nakakaalam ng ating mga buhay maliban sa ating Panginoon. Alam ng Diyos kung anong ating ginawa. Alam ng Diyos kung anong uri ng pamumuhay ang nakita niya sa atin at narinig niya sa bawat salita na lumabas sa ating mga labi. Ngunit salamat sa Panginoon dahil kahit man po nakita ng Diyos ang ating mga kahinaan, kahit man po tayo nagkamali, nagkasala, salamat sa Panginoon dahil sa pamagitan din ng kanyang salita ay tinuruan niya tayo. Patuloy niya tayong hinubog, patuloy niya tayong nililok, patuloy niya tayong binasag upang takinisin at purihin ang Panginoon. Alam po natin na sa simula ng ating pananalig at pananampalataya sa Diyos, simula ng ating tamang relasyon sa Panginoon, hindi po natin kayang baguhin ang ating sarili. Hindi po kagaya ng isang magic sa isang kumpas lamang ay pwedeng baguhin ang ating mga buhay, ang ating mga pagkatao, ang ating mga puso, ang ating pag-uugali. Ngunit doon sa simula ng araw na ang Diyos na ang naghari ng ating buhay, ay siya na ang nagturo sa atin ng tama. Siya ang nagturo sa atin kung paano tayo mamuhay ng tama bilang mga anak ng Diyos. Siya rin ang nagturo sa atin sa pamamagitan ng Banal na Espiritu Santo ng pananalangin, ng pagsisisi kapag tayo ay nagkasala. Hindi rin natin mabilang bilang tao kung ilang beses tayo nagkamali, kung ilang beses tayo sumimplang sa ating pananampalataya. Hindi rin natin mabilang kung ilang beses tayo nag-worry o nawala ng pananampalataya sa Diyos nung mga panahon na dumarating ang mga pagsubok sa buhay natin. Ngunit salamat pa rin sa ating Panginoon dahil hindi pa rin tayo pinabayaan ng ating Diyos. Hindi pa rin niya tayo iniwan, hindi pa rin niya tayo tinikis. Bagkus ang pag-ibig niya ay patuloy nating nararanasan. Bakit ko nasasabi na ang kanyang pag-ibig? Dahil sa panahon ng ating pagkakasala ng paulit-ulit, paulit-ulit din na inibig tayo ng Panginoon, pinatawad at nilimot ang ating kasalanan. Kaya mga anak ng Diyos, sa aking mga kapatid kay Kristo, Patuloy po tayong mamuhay ng may kabanalan at mamuhay ng tama sa harapan ng ating Diyos. Dahil ang Diyos po ang nag-iipon ng ating mga gawa dito sa lupa. Lahat ay alam ng Diyos. Ito man ay mali, ito man ay tama, ito man ay mabuti, ito man ay maganda, ito man ay kasinungalingan o pakitang tao lamang. Lahat po yan ay alam ng Diyos at nakikita ng Diyos. Kaya nga po, lagi kong sinasabi, magpakatotoo na tayo bilang mga anak ng Diyos. Makita nawa sa mga buhay natin ang ebidensya, ang katibayan ng ating pagiging tunay na anak ng Diyos upang sa ganon, yung mga gawa natin na bunga ng ating pananalig at pananampalataya sa Panginoon ay ito po ang gantimpala na inipon ng Diyos o ipunin ng Diyos upang ibigay sa bawat isa sa atin ayon sa ating ginawa habang tayo po ay narito pa sa lupa. Huwag na po natin pakaisipin pa ang mga bagay dito sa mundo na hindi po pwedeng maitala sa langit, kundi patuloy po tayong mag-impok ng mga bagay na makalangit. At iyan po ay ang mga bagay na ginagawa natin dito sa lupa, ang ating mga buhay. Kamusta ba ang ating mga buhay sa panahong ito doon sa kung ilang taon na ang lumipas na mula nung nakilala natin ang Panginoon, ilang buhay na ba ang ating nadala sa paanan ng Diyos? Ilang tao na ba ang ating nabahaginan ng salita ng Diyos? Ilang buhay na ba ang nakatagpo sa Panginoon at nakatanggap ng kaligtasan sa ating Panginoon? Hindi po lamang sa paggawa ng kabutihan, sa pagtulong sa kapwa, ang mahalaga na gawa sa harapan ng Diyos, kundi yung pinakamahalaga na nais ng Diyos na makita sa ating buhay, ang pagbabahagi at pagbabalita ng magandang balita na walang ibang Diyos sa mundong ito at tagapagligtas kundi ang ating Panginoong Hesus. At makita sa buhay ng nagsasabi o nagbabalita ng good news, makita sa kanyang buhay ang uri ng pananampalataya na siya nga ay talagang tunay na anak ng Diyos, upang sa ganon, yun din ang mangyayari sa mga tao na ating binabahaginan. Kapag tayo ay totoong mga anak ng Diyos, ay magiging totoo din ang mga tao na ating babahaginan ng salita ng Diyos. Alam niyo po, napakapalad natin sa panahong ito. Mula nung sumapit ang virus ng COVID-19, hindi po tayo nagkikita-kita bilang mga magkakapatid sa Panginoon. Ultimo ang mga churches natin, ang mga full gospel churches ay nagsara na at naranasan po natin yung mag-isa na lang tayo na mananampalataya o kasama natin ang ating pamilya at hindi na natin kasama ang ating mga kapatid kay Kristo. Hindi pwedeng mag-usap, hindi pwedeng magkita-kita.
Salamat dahil merong social media, merong video call, kaya nagkakaroon po ng small group through video call. Ngunit napakahirap po ng simula dahil hindi po tayo sanay sa ganong way. Ngunit purihin ang Diyos dahil siya pa rin ang nag-ayos ng lahat. Siya pa rin ang gumawa ng mga bagay na dakila, mga dakilang bagay at mga dakilang himala sa ating mga buhay na kahit wala po tayong church na napuntahan, hindi po tayo nakakasamba sa Panginoon, ay meron pong mga live stream, meron pong mga internet, meron pong mga YouTube, meron mga social media na nagagamit natin para lamang makarinig ng salita ng Diyos, para lamang makapuri kahit dito po sa ating loob ng tahanan ay nakakasabay tayo sa pagpuri sa ating Panginoon through social media. Ngunit maliban doon, mga kaibigan, mga kapatid ko kay Kristo, nais pa rin ng Diyos na makita ang ating mga buhay na kahit tayo man sa panahong ito ay dumadaan sa butas ng karayom, ano po, dahil ang panahong ito ay nasa mga huling panahon na at sinasala na ng ating Diyos ang ating pananampalataya sa Kanya, ang ating relasyon sa Kanya. Nawa ay walang umatras, walang susuko, walang magpapahinga, kundi ipanalangin po natin ang bawat isa sa atin na tayo magpatuloy sa sinimulan ng Diyos ng pananampalataya sa ating buhay na kahit anuman ang mangyari, mga kaibigan, mga kapatid, ay magpapatuloy tayo sa ating pananampalataya, pananalig kay Kristo, at hindi magiging dahilan ang mga sitwasyon na mahirap, ang mga kaguluhan, ang kahirapan, kagutuman o kung ano pa man ang mga bagay na pinapahintulutan din naman sa buhay natin ng ating Panginoon, ay hindi ito ang maging dahilan upang tayo ay mawala sa kamay ng ating Diyos. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, sinasabi ng Panginoon dito, makinig kayo, wika ni Jesus, darating na ako. Dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Sabi po dito sa verse 13, ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. Wala ng ibang Diyos, mga kaibigan. Walang sino pa mang nauna, walang sino pa mang nahuli, walang sino pa mang magwawakas ng lahat, kundi ang Panginoon lamang na ating sinasamba. Ang ating Diyos Ama na nagkatawang tao sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesu Kristo, na siya ang ibinigay ng Diyos sa atin upang tayo po ay maligtas. Salamat sa Panginoon.
At sinasabi nga po ng Panginoon dito sa verse 14, mapapalad ang naglilinis ng kanilang kasuotan sapagkat bibigyan sila ng karapatang pumasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Wala pong ibang makakapasok sa lungsod o sa kaharian ng Diyos sa kalangitan, kundi ang mga anak ng Diyos na naglinis ng kanilang kasuotan. Ibig sabihin, nagpalinis ng buhay sa Panginoon at nagpatuloy sa malinis na pamumuhay gamit ang ating pananalig at pananampalataya sa Diyos. Yun po ang kailangan, mga kapatid, upang tayo po ay makapasok sa kaharian ng Panginoon. Kailangan malinis ang ating buhay sa harapan ng ating Diyos. Dahil wala na pong ibang Diyos kundi ang ating Panginoong Hesukristo lamang. At ito po ang isang malungkot na balita sa verse 15. Subalit maiiwan sa labas ng lungsod ang mga buhong, ang mga mangkukulam, mga mapakiapid, mga mamamatay tao, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at mga sinungaling sa salita at sa gawa. Salamat sa Panginoon dahil ang katotohanan ay pinaunawa sa atin ng Diyos. Salamat sa Diyos dahil inalis po niya tayo doon sa mga nabasa natin na walang karapatan na makapasok sa kaharian ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos dahil tinuruan tayo ng Panginoon na magsalita ng tama, ng walang kasinungalingan at pawang katotohanan lamang ang lumalabas sa ating labi upang sa ganoon ay patuloy po nating maideklara na si Jesus ang tunay na Diyos at Panginoon ng ating mga buhay at Panginoon ng mga tao na nagsuko sa Kanya ng mga buhay at mga tao na sumunod kay Kristo at nanampalataya sa ating Panginoong Hesus. Salamat sa Panginoon dahil sa bawat araw ay ginagabayan niya tayo para matuto ng tama, magsalita ng may katotohanan at mamuhay ng may gawa na tama at totoo sa harapan ng ating Diyos. Salamat sa Panginoon sa araw na ito, mga kapatid. Kapag kayo po ay may oras pa, ay pwede niyo pong ulit-ulitin itong ating binasa dito sa Pahayag chapter 22 verse 12 to 15. Salamat sa Diyos, salamat sa Banal na Espiritu Santo na siyang gumabay sa atin sa hapong ito upang ipaunawa sa atin ang kanyang salita. Maging handa na tayo, mga kapatid, maging handa na tayo. Sinabi po dito sa verse 12, ulitin ko, makinig kayo. Wika ni Jesus, darating na ako.
Sa mga nangyayari po ngayon, sa paikot-ikot, sa daigdig, talaga pong nandito na po yan sa last revelation o dito sa pahayag, ang mga nangyayari. Kaya ramdam na ramdam na po natin na malapit na malapit nang dumating ang ating tagapagligtas, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ang tanong, mga kaibigan, mga kapatid ko kay Kristo, nakahanda na ba tayo? Nawa ay nakahanda na po tayo. Handang-handa na po tayo. Bakit? Kasi tayo po yung mga anak ng Diyos. Naniwala, nanampalataya, nanalig, nagpasakop sa Diyos, tinanggap ang Panginoon bilang ating tagapagligtas, namuhay ng may pananampalataya sa Diyos. Namuhay na punong-puno ang pag-asa sa Diyos kahit gaano man katindi ang ating pinagdadaanan. Dahil sinabi rin ng Panginoon sa kanyang salita na ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Kaya mga kapatid, konting tiis na lang, malapit na malapit dumating ang Panginoon at mararanasan na natin ang kanyang pangako, ang buhay na walang hanggan. Salamat sa Diyos sa hapong ito. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita. Salamat sa Banal na Espiritu Santo. Salamat po sa bawat buhay ninyo, mga kapatid, na nakikinig sa video na to at sa salita ng Diyos na aking binasa. Purihin ang Panginoon at ang lahat po ng karangalan, ang lahat ng papuri, ang lahat ng pasasalamat, ang lahat ng kadakilaan, kaluwalhatian ay inaalay ko po sa Panginoon sa oras na ito. Salamat sa ating Diyos Ama, salamat sa ating Panginoong Hesus, salamat sa Banal na Espiritu Santo. Amen.